Good morning, guys. Welcome to my vlog. Dito pala tayo sa ginagawa kong bahay. Ito. Yan. Ipakita ko lang sa inyo guys kung paano gagawin yung doorjamb na semento. Eh, usually yung ginagamit traditional na doorjamb na kahoy. Ngayon, semento yung gagamitin natin. Concrete ito. Nagawa ko na ito kahapon. Sino kaya matibay, kahoy or doorjamb na ano? Comments kayo guys. Ayan guys. Nagawa ko na ito kahapon itong isa. Yan. Isusunod natin itong isa ngayon. Yung opposite niya ito. Gawin natin ito ngayon. Tatapusin natin ito. Yan. Package to guys. Pati kuryente ako na gumawa. Yan. Lagyan ko na kahapon. Ayun. Okay, tingnan natin kung sa alin ba matibay yung concrete na doorjamb o traditional na doorjamb na kahoy. Okay guys. Umpisa natin gawin yung kabila naman to. Okay guys.
Ito guys. Malapit-lapit ito matapos yung isa niya. Kabila tapos ito. Yan. Kita ba? Ah, ito. Ayan. Yung doorjam natin na bakal. Ah, bakal ano? Simento pala. Yan, concrete yan. Lahat. Kasi kahoy, pag matagalan man, masisira yon. Ito siguro tatagal ito. Kung mapapansin nyo guys, meron tayo dito ano, bakal na nakausli. Ayan. Dito tayo mag-connection sa ano, sa lock niya. Dito natin i-weld yung lock ng door. Kasi yung door niya ilagay natin, ito pa rin yun oh. Ito yung door niya. Eh, lilipat lang doon dito sa kabila ng bagong gawa natin. Kasi ganito yung lock niya dito, oh, hindi safety. Isang tadyak lang to, tanggal na to. Kasi pako lang nakalagay. Pero ang door to, ito ang lagay natin doon, dito. Ito yung magiging main door niya. Kaya may nakausli itong ano, bakal. Kasi dito natin i-weld yung ano niya, lock ng door. Okay guys. Abangan nyo. Hinihintay lang natin na mano to para mapalitadahan na natin. Ayan o, ano pa. Masyado pang ano, lambot. Okay guys.
Ay, nak, ito tanawa nak ha. Kay makayayain nak.
Hoy, sunog lagi na. Tabang. Ay, stuck ko.
Ay, tanawa ha.
Stuck ko. Stuck ko. Makasunog na.
Hoy, tanawa nak.
Mana?
Ay, tanawa ha.
Mana?
Apa pa?
Tabangi sa ko tino stuck ko.
Ha?
Stuck ko.
Stop, stop ka?
Stuck!
May stop ka? Oh, wait lang, wait lang, wait lang.
Stuck ko. Ko ka na. Mana?
Pa, pa.
Mana?
Basta ito mama.
Mana? Stop ko.
Okay guys. Tapos na yung ginawa natin ano, yung doorjam na semento, bali semento lahat. Wala tayong kahoy ginamit dito. Semento ito guys, oh. Ayan. Bali mamaya ikabit na natin yung ano, yung mismong pintuan. Ayan. Ginawa natin to guys kasi no, para matibay talaga. Semento na natin. Ano ginawa natin ano, doorjam. At saka konti lang guys. Tapos itong bahay yung ginawa ko guys. Ito guys, oh. Ito yung pinaka-cabinet niya. Ito. Yan. Ginawa natin ang pintuan guys, oh. Ayan. Ayan guys, pintuan guys, oh. Ayan, pintuan yan sa ano, sa cabinet niya. Ayan. Malaki yan guys. Yun pa, yan. Lagyan pa natin ng pintuan yan. At saka dito. Malaki to guys. Okay. Sundan nyo lang guys. Patapos ito.
Good morning, guys. Ah, di na, human na gyud ang atong gihimong balay. Okay, mao ni siya, guys, oh. Ang waa ni ang kuryente na lang. Pero ready na siya. Ah, wala pang iyang connection gikan sa main. Okay, mao ni siyang kuan, guys. Ang balay nga atong gihimo. Cabinet, guys, oh. Dagko kay mga puntahan. Palihog video lang be. Kay kung imo ang puntahan. Okay, mao ni puntahan niya, guys. Ato ang kuan, cabinet kani. Okay. Okay ni ilang cabinet, guys.
So, black sa akong sinina.
Oh.
<laughs> Sinako.
Okay.
Sinako.
Okay guys, jarang lagi ya, guys. Mo ni tagiya, guys, sa balay nga atong gihimo, guys, kani siya si Bayre. Okay Bayre, unsa may imo ikasulti sa atong balay nga nahuman?
Okay kayo.
Okay kayo kuno. <laughs> Mo ni siya tagiya, guys, kani siya.
Okay pa sa
Yan itong portahan, guys, atong gihimo ano kanang doorjam nga simento, guys, oh. Okay, likon ka siya, guys. Wala ni siya doorknob ang gipabutang sa tagiya kanilang kuan. Kini nga to ang giwelding yung kabilya. Nya butang kandado. Okay guys. Daghang salamat.
Like and subscribe to my channel. Like and subscribe to my channel. Okay guys. Oh, to akong anak guys, oh, akong libor. Wa pa purol. Okay, kabinet guys, oh, dagko kay kabinet guys. Okay guys, ako ra ning human guys. Way laing nagibuhatan ni ako ra. Way liburay, sulo-sulo. Finally human na gyud. 3 weeks, 3 weeks na ako human. Okay, salamat guys.